So, <clears throat> yon. Pinanganak tayong mga tanga. Kasi, hindi nyo ba alam na binubuksan natin yung mga dilata ng pag ganito, pag ganyan, di ba? Di ba? Pag ganito, iniikot, di ba? Pero hindi nyo alam na pag ganito dapat ang bukas niyan. Tignan nyo ha, mas mga tanga kasi tayo nung kabataan eh. Ito, mas madali. Tignan nyo ha. Kaya pagbukas ko, ikot, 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 ganyan, no? Yeah, ikot. Ayan. Di ba? Pinanganak kasi tayong tanga eh. Ganyan lang kadaling buksan yan. Hindi yung pataas na ganun. Hindi dapat ganun ang pagbukas, okay? Ganun lang.
ええええ。